Ari nga pala'y isang dish na kung tawagin ay kinalas. Nagmula ito sa rehiyon ng Bicol at doon ko na rin nga ito unang natikman. Gumagawa na ako ng kaldo. Ginamitan ko ng kalahating ulo ng baboy at pampalasang buto-buto. Simple lang naman ang mga aromatikong gagamitin ko, kagaya ng leeks at celery, sibuyas na puti, at saka ko naman aasnan. Sasabawan ko ng malinis na water from Pasig River at ari mga 3 oras kong pakukuluan. Ari na nga ang isang pinagkaiba. Pag sinabing kinalas, meron niyang ginagamit na gravy o sarsa. Gigisahan ko muna din ng bawang at saka sibuyas hanggang sa matusta para mas malasa. Yung tipo bagang na rin ang itsura, tari palalaputan ko na gamit ang harina. Hahalu-haluin mo lang siya dyan hanggang sa matunaw. Saka mo ilagay ang sabaw. Dadagdagan ko ng pampalasang tinuyong hipon o hibe, yun nabibili sa palengke. Utak ng baboy. Ari na may pinakuluan ko na kaya pipisakin ko na. Makikita mo mamaya kung papaano gamitin aring sarsa. Lalagyan ko na rin ng kaunting toyo para pumula-pula. Ikaw na ang bahalang umadya sa lasa. Pero para sa akin ay aasnan ko pa. Garning-garni na ang itsura na ating hinahanap. Pati lapot, perpekto na. Bibisitahin ko naman ngayon ang ating sabaw. Sa malamang ay malambot na ang ulo. Kaya naman hahanguin ko na. Kaya nga ang tawag din kinalas ay dahil sa literal nakakalasin mo sadya ang buto sa laman. Ayos na ayos are, lalo na't napalambot mo ng gayaan. Depende na sa iyo kung gaano kalalaki ang gusto mo. Pero aring atin eh, paliliit-liitin ko naman. Ready nang itoppings mamaya kaya itatabi ko na. Dini naman sa kabilang banday nagpakulo na ako ng tubig. At aring Good Life Egg Noodle syempre ang aking gagamitin. Kalidad na pang restaurant, gawa sa tunay na itlog, kaya healthy at masustansya. Perfect sa mga lutong gisado at masarap din sa mga disabaw. Pakukuluan ko lang ng isang mabilisan. Pwedeng pwede na sa loob lamang ng 5 minuto yan. At diga ngay ari na, aasembulin ko na. Ay di syempre noodles muna. Ilalatag ko lang ng isang maporma-porma. Sabay lagay na ng kinalas na laman. Automatic naman yan sa ganitong putahe, laging may itlog na kasama. Saka ko naman ngayon ibubuhos aring sinala kong sabaw para malinaw. Ari na ang sinasabing sarsa na may utak. Kainaman, panamang panama yan. Fried garlic na bawang, dahon ng sibuyas, bagos wawakasan ko pa ng Good Life sesame oil. Digay sagak na sagak na naman. Naku nga! Ay ina!